Vhong Navarro, hindi nakapagpigil habang nasa Showtime Live. Tinanong kanina si Kimmy kung saan natulog si Paulo Avelino after mall show sa S M Masinag at Ayala Feliz kagabi. Ang mga kuys natin nagiging marites, bet na bet malaman ang status ng dalawa. Matapos kasi mag-viral ang video na magkasama silang umuwi, sakay ng isang van, kalat na kalat dun na daw natutulog ang aktor. Ayon nga sa mga samot-saring komento, oo na yan, kasi mag-asawa na. Wala naman masama kung live-in na rin sila. Kasi di ba nga, mahal ang isa't isa, kaya huwag nang magtaka pa. Ang mahalaga, masaya sila. Nga pala, ang saya ng mga mall show nila. Lahat ng mga cast sa pangunguna ni Kimmy at Wilma Doesnt, ang saya, ang tataas ng mga energy. Lahat ng enjoy. Go na go sila. Makipagkulitan sa mga fans na bumisita. Ayon pa sa isang komento, ang pinaka nagustuhan ko ay yung madami rin akong nakita ng mga senior citizen na hindi pinalagpas ang mga mall show. Makita lang ang kanilang idol. Yung effort nila nakakatuwa. Patunay lang na ang KimPau ay mahal ng taong bayan. May video clip nga rin kaming nakita. Nag-bless ang dalawa sa mga lolo at lola. Napaka-humble at ang gagalang nila sa personal. Ang sa inyo rito.